Hello guys, isang masayang araw po sa ating lahat and kumusta po kayo ulit? Welcome to my channel. My name is Melissa and para po sa lahat po ng mga baguhan ko or datihan man, no, welcome back and sana po i-welcome ninyo ako ulit at sa napakaraming uh, buwan, taon na po yata at hindi na po ako nakapag-upload po palagi. May mga inaasikaso lang po ako na napakahalaga po para sa akin. And today's episode is pag-uusapan po natin is yung tinatawag po nating mambog or bangkal po sa Bisaya. Mula pa noong nagsimula po akong manggamot, ito na po yung ginagamit ko po as a herbs, no? Kasi napakaganda po niya pagdating po internal, lalo na po kapag ka tinamaan ka po ng barang or kulam. Kasi po ang unang tatamaan sa'yo is yung atay mo, yung bituka mo, puso at saka yung sa kidney. Para naman sa channel ko is napaka-challenge po ng uh, punong ito. Kasi ang akala po nila ang bangkal at ang sinukuang puti is magkatulad. Magkaiba po ang sinukuang puti or uh, hambabawod na kung tawagin nila, mambog po sa Bicolano and uh, bangkal po sa Bisaya. I tried po talaga na makapagbigay po ako sa inyo ng tamang information. Ano? So, uh, hinintay ko po talaga na mamulaklak po ang uh, both na punong to at saka yung tinatawag po nating sinukuang puti. Papakita ko po sa inyo. Kung napanood po ninyo ang vlog ko about sa sinukuan at tunay po niyang itsura, ito na po siya. And ito po yung tinatawag nating sinukuang puti. Magkaiba po ito sa tunay na sinukuan o tinatawag nating makamandag na sinukuan. Ito po yung may krus po talaga. Pero kung tingnan ninyo guys, ang talagang bulaklak po niya is magkatulad na magkatulad po sa uh, mambog no, or bangkal. Ngunit magkaiba po talaga ang dahon niya. I tried po na i-distinguish talaga po itong dalawang ito para hindi po kayo magkakamali. Pero both po siya, magaling po siyang panggamot po.
Uh, maraming salamat sa muling pagbabalik po natin, no? So ano po ba talaga ang nagagawa po ng mambog, no, or bangkal, no? So sa mga babae po na bagong panganak, yung tinatawag po natin na binat, or maraming klase din po ang binat, no? Nandiyan na po yung binat po uh, laygay na kung saan nangangayat ka po, hindi ka po makatulog, hindi ka po makakain, lagi pong bloated ang tiyan mo. Rin po yung tinatawag nating binat po sa lakas, no? May mga sintomas po yan na kung saan uh, eto, itong lipid na to natin dito, yung ugat po natin is medyo malaki po siya, no? Parang lumaki po yung ugat hanggang sa marami po ikaw na mga bukol-bukol na namuo sa leeg mo, no? Yan po is tinatawag kong binat po uh, sa lakas, no? Yung nagtrabaho ka po o nagbuhat ka po ng mga bagay po na mas mabigat or mas maano po sa lakas mo, yung hindi na po sana nakayanan po ng lakas mo pero pinipilit mo lang. Andyan na rin po yung alam niyo nagkakasakit kayo pero continuous pa rin po kayo nagtatrabaho na kailangan, no? So umiinom lang kayo ng gamot and then after that, um, ah, sige-sige pa rin, no? Kahit masama ang pakiramdam, hanggang nagkakaroon po kayo ng mga bukol-bukol sa katawan, no? So, ang pangatlo is yung tinatawag po nating uh, severe na um, U T I, or sabihin po natin na talaga pong hanggang uminabot na po na itong lower back mo sa likod, kapag ka nahiga ka, para siyang nagka-crack and uh, parang tas in baywang mo sa likod, para siyang mapuputol, no? Parang ang mga buto-buto mo is fragile or sabihin natin nagka-crack o madudurog yung mga buto mo. And uh, hanggang sa lower back po natin, itong mga hita, balakang, is napakasakit na po niya hanggang kung hindi na po kayo nakakalakad, no? Iyan is mga severe na mga U T I na po yan, no? Hanggang sa ugat natin, hanggang tuluyan po na hindi po ito makakatayo, no? So, eto is uh, number one ko po ito talagang uh, ano, um, ginagamit and proven ko na po siya. So, para sa mga nanonood po ngayon, pwede po magpatingin po kayo sa doktor. Ang sa akin lang po is like, uh, ito kasi is experience ko, uh, binibigay ko sa mga pasyente, pasyente ko and sa akin, no? Kasi kung ano man po ang binibigay ko sa mga pasyente ko, uh, ako muna, try ko muna talaga kung ano, lalo na sa akin na lampas-lampas na po ang buhay ko, kung ano-ano na pong klaseng sakit ang naranasan ko dahil nga po sa balik or sa kulam barang po na tinatawag natin. Isa po ako sa survivor dyan, and until now, I'm still fighting.
Naranasan ko po yung unang sintomas po ng barang, no, yung uh, pagdumi mo ng walang pigil and uh, pag-bloated po ng tiyan hanggang sa uh, nanghihina po ako ng nanghihina, no. Uh, sa mga tao po na nandyan, uh, ito po'y napakabisa po talaga at irerekomenda ko sa inyo. And kung wala po, meron po ako nito, available po siya. And ang paraan po ang paggawa nito is madali lang naman po, no. Ang kinukuha ko po nito is yung bark niya and balat na siya pero babalatan ko pa yan and uh, patuyuin ko po siya hanggang sa maging okay po, no. And uh, mga limang piraso lang or sampo, depende po so kung gaano po kayo kagrabe. And yun po ang ilalaga ninyo. Ilaga po siya ng paulit-ulit at uh, hanggang sa mawala po yung bisa niya. And uh, ulitin ulit hanggang sa maging okay po kayo. Maraming salamat po and uh, sana po may natutunan po kayo sa episode na to. Uh, see you next time po. Bye.